Magandang tanghali po sa inyo lahat, Alexander Lexter Jules, nagbabalik para sa inyong update. Yes mga kaibigan, bakit merong Jayco Manangan TV po ang ating post ngayon? Kasi galing po sa kanya ang video na ito and gagamitin natin para ma-justify natin na yung I Want ASAP squad na yan, kasama si Donny and Belle this time, ay meron yan silang mga kakulitan at nagsasakitan niya, nagbabardagulan, nagpipingutan ng tenga. So, just to give you the proof na hindi po intensyon ni Maymay na manakit kay Belle, bagkus parang napakalaki na nga at isinali na nila sa kulitan itong si Belle at saka si Donny sa kurutan, pingutan at tulakan. Ibig sabihin, they considered everyone na part of the team, na hindi ka outcast, na baguhan ka lang. So, I think it's a good sign of acceptance. It's not about hurting them, but then letting them know, letting them feel na they belong to the group. Group ng kulitan, ng mga host na magagaling, ng mga host na talagang nagmamahalan as a family, as a kapamilya, di ba? So, I am giving you this video just to give you proof na hindi si Maymay lang ang gumagawa niyan. Even Robi is doing the same. And even the old group of I Want ASAP, ginagawa nila yan before. So, panoorin natin ang video na ito. But then yes, sa mga Mayward fan, nako, it's a big thing na mapanood nyo ito kasi nga po, makikita nyo ang kulitang Maymay and Edward off cam. Tsaka lang naman pala sila, tsaka lang nila pinagitna si Robi nung mag-umpisa na ang main show. So this is it. Let's enjoy this video. Kulitang Maymay and Edward, Robi, Belle, and Donny. Let's go and enjoy it. Para at least man lang matuldukan yung mga pangbabash ninyo, pang-judge ninyo. Kasi kung ngayon nyo lang nakita yan, even before, parang tradisyon na nila yan. Parang gawain na talaga nila yan. Ang kulitang OG. Let's go.
Yes po, hello. Merry Christmas, guys. December na.
Guys ha, just in case nakalimutan nyo ha, opening, lahat ng cellphone, tabi ha, opening.
Slytherin! Hey.
Opening lang naman, bigay nyo na sa amin yon.
No.
Sa inyo.
Guys, napanood niyo yung Harry Potter?
Edward, Edward, oo.
<laughs> Po.
Picture daw yung nanay natin.
Wag, Nay, wag.
Ayan. Salamat po. Okay. How many minutes? 10 minutes, I guess.
10 minutes.
10 minutes.
Kawawa naman to si Maymay, oh. Nilalamig.
Mawawala po yan. Mawawala yung lamig ko yan.
Halika nga rito.
<laughs> Kayo magkayakap.
Ano pa? Uy. I love you. Ha? I love you. Robbie Big Juice. Big Juice. <laughs> Nilalamig na si Maymay, oh. Halika nga rito. Oh. Amoy mo yung tito mo. <laughs> Amoy tito hits na. Ikaw talaga.
Kuya, kakahugas mo lang ba ng plato?
Oo, amoy ba? <laughs> Amoy detergent. Palakpakan po natin, kasama po natin ngayon ang Four of Spades.
Okay. <laughs> Kita.
Diyan ka nagkamali, Kuya Robbie. For the rest of the day, yun ang kakantahin niya.
Ha? Si Zilto.
Kilalang kilala talaga ni Edward si Maymay sa Bay Sabing. Naku, ma-LSS yan si Maymay at buong araw niya yung kakantahin ang kanta na yun ng Four of Spades. Ikaw na, Edward.
Ay, si Unique.
Uy, ako si Unique.
Unique. Unique.
Ako si Unique.
Unique Salonga. <laughs> Unique. Uy, salamat. Oh, tama na, tama na. Ikaw talaga. Ano? Merry Christmas!
3 minuto.
Si Dottie, oh.
Stand by, 3 minuto.
Hi, Dottie. Si Dottie, nakailang rabies shot na yan.
Parinig nga boses mo, Dot.
Nandito pa rin, oh. <laughs> Ha? Totoo yan? Totoo? Totoo yan, buntis ka? Na naman? <laughs> Panglima na yan.
Panglima.
Panglima yan ang this year, ah.
This year.
Panglima na yan this year. <laughs> Eh, inahin. Ha? Si Bebs? Kaya pala. Si Bebs, magkikita kami niyan. Sana po makadalo po kayo.
What's up, Blackburn and Christ?
Pwede na po ba i-announce ang Christmas special?
What's up, boys?
May magaganap po na Christmas special ng ABS-CBN. We do it annually. Pero, ang kailangan pong abangan tomorrow, if I'm not mistaken, is the Christmas Station ID.
Yes!
Yeah.
Yan. Palakpakan po natin ang ABS-CBN.
We love you, ABS.
Sorry? Kapamilya solid forever?
Parang daming.
Balik rin po natin. Solid kapamilya forever. <laughs> Eh, pag buntis ka talaga na 5 beses, talagang wala tayong magagawa dyan.
Balik.
Abangan niyo yung kanta. Napakaganda. Christmas. To all of our guests, Tita Joy. Tita Joy, maraming salamat po. Ganda po ng lipstick niya, ma'am. <laughs> Namumula. Hi, brother. What is your name? Sorry?
Standby na mga kapamilya, energy! Tabi na po ng mga cellphone, mag-enjoy tayo!
Energy po. Oy, hello.
Energy, everyone!
Huwag po kayo lalapit muna. Huwag muna po.
Parang
Kaliwa kanan, napatatayo kayo ha, sa opening ha.
Ayan na!
Live na naman tayo! Panahon na.
Thank you.
1 minute, 5 seconds.
Faster, faster banter na lang dun sa pangalawa.
Yes, ma'am.
Yes.
Okay po.
If ever. Okay.
Kuya, dito ka na. <laughs> Kasi tito ka na. <laughs>
Alam ko na yan, dapat sasabihin. Ako na may kasalanan. Nagdidikit ko kayong dalawa. May blocking na naman. Ay, nako, tigilan mo na yan, Ruby. Palagi na lang every week. Ganyan, ganyan. Hindi ko naman kasalanan na.
Ba't mo binabasa?
Ha?
Uy, kuya, ano ba yan?
Comment.
Kopya.
Huwag mo basahin.
Kaka-December lang, dami mo ng complaint.
Ay, nako.
Yes po.
Ang tanong ko naman, ba't di na lang totohanin ng lahat?
Ito, round 1. Maymay, napingot si Robi Domingo. Oh, may nagreklamo bang fans? Wala, oh. Okay lang sa kanila, oh. Tawanan pa sila. Haya, napingot kasi ang sabi, bakit hindi na lang tutuhanin ang lahat? Ay nako, Robi, kung alam mo lang, gustong-gusto namin, totohanan na yan ni Maymay at saka ni Edward. Kaso hindi pa rin pwede, hanggang kailan? Hindi pa rin sila pwedeng mag-usap ng ganun-ganun na lang at hindi pa rin si Edward tatabi kay Maymay ng ganun-ganun na lang. Kaya tuloy, napingot ang isang Robi Domingo.
Renta, last 30, standby OBB. Last 30 seconds, everyone. Wala na pong magpupo. Thank you.
Kasi di ba, apat sa apat sa grocery is Korean.
That's right, that's right.
Mapunta naman din tayo sa isa pang K-pop act!
Oh!
O, ayan na, si Edward na ang piningot. Ara, ah, sabi ni Edward. O, may problema ba doon? Wala naman ah. At hindi rin nagreklamo ang mga supporters ni Edward, Solids Edwards and Robi dahil alam nila, biruan na yan at normal na yan sa mga OGs ang kurutan, pingutan at tulakan.
Siguro naman, ngayon, maintindihan nyo na at hindi nyo na sasabihin, grabe ikaw Alexander, gusto mo lang ng maraming views. Ayaw po ni Alexander na basta-basta na lang aawayin si Maymay ng ganon-ganon. Kasi first and foremost, talagang love natin si Maymay bago pa natin minahal ang isang Belle Mariano and Donny dito sa ating channel. So please refrain from giving negative comments kung hindi nyo rin naman alam kung ano nangyayari at wala rin kayo sa studio gaya ko.
Oh, nandito siya. Get this. He used to be part of the K-pop groups NCT, WayV, and Super M. Pero ngayon, I'm sure you guys are so excited. He is flying solo.
And he's here right now. Nagbabalik Pilipinas na siya. Of course, this time he is a renegade. Give it up for Lucas!
Si Donny, mga kaibigan, let's go.
Ano, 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 ano? Ano, ano, ano? Diba?
So yeah, ang tanging nasabi lang naman ni Belle ay la la la. Nag-react na kaagad kayo. And tumawa pa nga si Donny nang mapingot ang kanyang tenga. And sabi nyo nga, ayaw nyo yun. Mas gusto nyo yun, di ba? Yung mayakap ni Belle itong si Donny Pangilinan at i-push si Belle papunta kay Donny. Yan ang gusto ninyo, di ba? Na magkatabi sila palagi. So, yeah, wag ang si Alexander ang awayan ninyo kasi kayo ang nag-umpisa. Kasi nilagyan nyo ng maraming comment hanggang sa nagdami din ang comment ng Mayward hanggang sa hindi tayo matapos-tapos sa pagbibigay ng mga comments. Kung kaya, to give you the real score of that one, that is nothing sa OG ng ASAP, mga kaibigan. That is part of their kulitan, bardagulan, and paglalambingan sa mga between and among them sa mga host ng ASAP, ang old group ng iWant. So, don't question me. Gusto ko lang bigyan ng fair feature ang sinabi ninyo at binigyan ko rin naman ng fair feature ang sinabi ng Flyers papunta sa DonBelle and DonBelle to Flyers. So, hope end na tayo dito. Christmas time is just around the corner. Ilang araw na lang yan at Christmas na Christmas na talaga. So, tantanan na natin yung mga bata. Tama na ang pagigirian at pagbibiritan. At ayun, move on na tayo sa next episode ng mga buhay ng OG ng ASAP. Ayan, diretso tayo.
Ito na lang pag-antayin natin at pag-usapan natin ang first Our Story Shines sa Kapamilya mamayang gabi. Aabangan natin yan. Yes, patuloy tayo sa ating video.
Bakit, Edward?
Bumalik kasi lahat ng feels because of that song. And I'm sure hindi lang ako, pati yung buong audience dito. Tama po ba?
Actually, even the Concert King is right here in the studio enjoying your music.
<laughs>
Everyone loves the music of Gary And that is why he got a gift for us.
Thank you so very, very much. Yeah, actually, ito na. I remember a few months ago, pagkatapos ng unang shows ng Gary V, Pure Energy One Last Time, sabi ko, depende yung repeat sa mga requests ng tao. Eh, medyo dumami talaga yung mga requests. So, if you're looking for an ideal holiday music treat, join me at the Smart Araneta Coliseum this time on December 20 and 22 for Gary V Pure Energy One More Time. This is for the benefit of the Shining Light Foundation. And for tickets, please visit Ticketnet, ticketnet.com.ph and contact 0927-967-5179 or +632 8535 0786 or email tickets@garyv.com. I hope to see all of you there.
Yeah, we'll be right there.
There we go. Ang tanong, bakit nandito to? But we will find out later.
Di ko alam talaga.
Magbabalik po. Of course, thank you, Tito Gary. We'll see you again here on
So yes, mga kaibigan, alam natin kasama si Maymay sa tawag dito, sa konsyerto na yan ni Mr. Gary V. Valenciano on December 20 and 22. Hindi natin alam kung 20 ba si Maymay kasali or sa 22. Pero thank you so much, Mr. Gary Valenciano, at isinali niyo si Maymay sa konsyerto niyo before ang Christmas. So yes, yan po ang ating update, mga kaibigan. Hope putol na po yung pagbabash. Nasali na tuloy ako sa bashing kay Maymay at saka kay Belle at all out na lang natin 100% ang ating pagsuporta sa kanila. They are working so quiet well all together. So let's just support them and give them love more. Spread love more than hatred. And it's December and it's Christmas time. It's love time. Alexander Lexter Jules, magandang tanghali po sa inyong lahat. See you in a bit for more.
Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and heaven and nature sing. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King.
Let every